TITOWO, bakit yung sa akin mabilis mabilog? Maraming reason kung bakit mabilis mabilog yung multi-tool na binili mo tulad nito. Unang-una sa lahat, saan ka ba bumibili? Baka mamaya kasi sa ibang seller yan. Dito ka kasi sa Yellow Basket ko bumili. Kasi itong gamit ko, hindi pa rin bilog kahit yung chain breaker nito buhay pa din. Pangalawa, kailangan nakabaon talaga yung Allen wrench mo dun sa bolt kasi baka mamaya hindi pa nakabaon ng maayos, pinipihit mo na. Isa rin yun sa cause kung bakit nabibilog agad yung Allen natin. Pangatlo at pinakamalupit na reason kung bakit nabibilog agad yung Allen wrench natin, eh kapag ka sobrang higpit ng pagkakapihit ng mekaniko na pinagdalhan nyo or ikaw mismo yung naghigpit ng husto. Kahit sabihin natin branded yung Allen wrench mo, mabibilog at mabibilog talaga yan kung sobrang higpit ng pagkakapihit mo sa bolt mo. Kaya ang ma-advise ko lang sa paghigpit ng walang torque wrench, wag mo na isagad yung pagkakahigpit, yung tipong hindi na nga umiikot, hinihigpitan mo pa rin. Kapag sa tingin mong mahigpit na siya, okay na siguro yun. Wag mo nang sagarin para hindi mabilog yung Allen wrench mo if ever luluwagan mo na. Tingnan nyo tong isang nag-comment. Sabi niya, I have one exactly like this, super tibay so far, it's been five years. O diba, bakit yung sa kanya five years na okay pa din? Depende lang talaga siguro yan sa paggamit. Kaya nandito ako, tinuturuan ko kayo kung paano tamang paghigpit tsaka pagluwag para hindi masayang yung pera natin sa pagbili-bili ng mga multi-tool na yan. So ayan yung chain breaker ko hanggang ngayon gumagana pa din. Okay na okay naman siya. Hindi ko na kayo pipilitin sa pagbili nito, baka kasi mamaya ako sisihin nyo kapag ka nasira agad. Pero kung gusto mo bumili ulit para bigyan ng isa pang chance, nandyan lang yan sa Yellow Basket or link sa comment section. Ride safe!